Kahit na sinubukan niyang iligtas ang kanyang anak na babae ng 99 na beses, nauuwi pa rin sa trahedya ang bawat pagsubok, namamatay siya sa bawat pagkakataon. Nagsimula ang lahat ng magsimulang maging mga zombie ang sangkatauhan, na tuluyang nagdulot ng pagbagsak ng buong mundo. Isang desperadong ama ang ginawa ang lahat para labanan ang mga patay na muling nabuhay at protektahan ang kanyang pinakamamahal na anak, ngunit siya ay walang magawa. Hindi nagtagal, pareho silang napahimlay sa libingan. Ngunit sa halip na magpahinga ng payapa, siya ay tinawag ng isang diyosa na nagkaloob sa kanya ng 99 na buhay. Ibig sabihin, maaari siyang mamatay ng 99 na beses at muling bumalik upang subukan ulit na mabuhay. Mula sa simula, sinimulan niyang muli ang kanyang misyon na iligtas ang anak, at nagsimula ang malupit na siklo ng kamatayan at pagbabalik sa nakaraan. Sa bawat pagkakataong bumabalik siya, sinusubukan niyang gawing mas maayos kaysa dati ang lahat, ngunit sa huli, nauuwi pa rin sa pagkatalo. Kahit ganoon, hindi kailanman nawala ng pag-asa ang Super Dad. Matatag siyang kumapit sa nag-iisang layunin sa kanyang isipan, kahit na kailangan niyang ulitin ang impyernong siklo na ito ng 10-10,000 beses, gagawin niya ito kung may kahit kaunting pag-asa na mailigtas ang kanyang anak mula sa bangungot na ito. Sa kanyang ikalawang huling pagtatangka, narating niya ang isang matibay na kuta kung saan sana makakahanap siya ng ligtas na kanlungan sa ilalim ng proteksyon ng militar. Ngunit nang makita niya iyon, wala na ang kanyang anak. Sa halip na kitilin agad ang kanyang buhay para magsimula muli, tinanggap niya ang malupit na kapalaran at namuhay na parang isang ordinaryong tao. Ngunit kahit lumipas ang maraming taon, hindi nawala ang pananabik niyang iligtas ang kanyang anak. Sa huli, dala ng matinding pananabik na muling makasama ito, kinitil niya ang sariling buhay, gamit ang huling pagkakataon na natitira sa kanya. Nang bumalik siya, lubos na siyang handa. Naalala niya kung paano niya minsang narating ang kanlungang iyon sa Dishan, ngunit hindi niya kailanman nadala roon ang kanyang anak ng buhay, dahil iyon sa kanyang mga nakaraang pagkakamali. Ngayon, handa na siya, dala ang lahat ng karanasang nakuha niya sa mahabang paglalakbay na ito. Pinangako niya sa sarili na hindi na niya uulitin ang parehong pagkakamali. Dahan-dahan niyang binuksan ang tarangkahan, determinado na sa wakas ay simulan ang paglalakbay patungo sa Dishan. Ngunit sinalubong siya ng isang realidad na hindi niya inasahan. Hindi tulad ng mga nakaraang pagtatangka na malinis ang paligid, ngayon ay okupado na ng mga zombie ang mismong harapan ng kanyang bahay.
Ang buong kalye ay pinupuno ng mga patay na buhay, rumaragasang parang may Black Friday sale ng mga toilet paper. Ang hindi inaasahang pangyayaring ito ay nagpahinto sa kanya sa pagkabigla, sapagkat sa loob ng 99 na pagtatangka, ngayon lang niya naranasan ang ganitong bagay. Hindi pa man siya natatapos sa kanyang iniisip, sumugod na agad sa kanya ang mga patay na buhay. Napabalikwas ang kanyang anak, pero mabilis niya itong itinulak pabalik sa loob ng bahay at malakas na isinara ang pinto. Isinakripisyo niya ang sarili para lang mabigyan ang anak ng kaunting oras. Nagmakaawa ang anak, pilit siyang pinapabuksan ang pinto, ngunit itong haligi ng tahanan ay desididong akuan mag-isa ang kapahamakan. Kahit winawasak na ng mga halimaw ang kanyang laman, nananatiling matatag ang kanyang panga, walang makakayanang yumanig sa kanyang kalooban, lalo na't nakaabot na siya ng ganito kalayo. Pagkatapos maranasan ang kamatayan ng halos 99 na beses, ang mapilas muli ng mga halimaw ay wala nang saysay sa kanya. Sumili sa kanyang isipan ang mga alaala, ang panahon na hawak-hawak pa niya ang anak noong ito'y sanggol, ang tawa, ang yakap, at ang walang kapantay na pagmamahal. Gaya ng noon, minamahal pa rin niya ito ng buong puso. At ang matibay na bigkis na iyon ang muling nagpasiklab ng kanyang determinasyon. Tumanggi siyang mamatay ng walang laban sa mga lintik na nilalang na ito. May kung anong nagising sa kanyang loob, at dumaloy sa kanyang katawan ang kapangyarihang lampas tao. Sa isang malakas na tulak, binuhat niya sa kanyang balikat ang dose-dosenang zombie at inihagis ang mga ito na parang sako ng basura sa iba't ibang direksyon. Parang mula sa pagiging isang tamad na ama sa sopa, bigla siyang naging super dad na pinapagana ng dalisay na pagmamahal. Isang mangmang na zombie ang nagtangkang lumaban, malupit nitong natutunan ang leksyon. Pinunit ng ama ang buong kawan na parang papel lamang. Nang kagatin siya ng isa, gumanti siya ng 10 beses na mas matindi ang pagkakakagat. Kasabay nito'y sinaksak niya ng kamao ang dibdib ng isa pang bangkay, at saka tumalon sa ere para ibagsak ang isa pang halimaw sa lupa na parang bulalakaw na gawa sa laman. Kahit ang mga natitirang mga bobot uugod-yugod na zombie ay tila natauhan, mali ata ng tatay na ginulo nila. Ngayon, nakatayo siya na parang isang mandirigmang hinubog sa digmaan. Isang titig lang ng amang ito'y sapat na para umatras sa takot ang mga patay na buhay. Sa loob ng bahay, kumalma na ang kanyang anak. Dahan-daang bumukas ang gate, at tumagos ang sinag ng pag-asa. Sa kabilang panig ng pinto, nasilayan niya ang kanyang ama, buhay, makapangyarihan, at tila isang Diyos sa anyo ng tao. Ang katawan nitong parang inukit sa marmol, nagliliyab sa lakas at tapang, ay kayang magpahina ng tuhod ng kahit sinong single mom sa buong lungsod.